Nagsimula sa paninita, nadiskubre ng P N P Highway Patrol Group ang panibagong tambakan ng mga hinihinalang nakaw na sasakyan sa Barangay Telacsan, Macabebe, Pampanga. Ayon kay Police Senior Superintendent Sheldon Hacaban, Regional Director ng H P G, sa checkpoint sa bayan ng San Simon, Pampanga, nahuli si Ricardito Torres alias Dingdong dahil sa hindi pagsusuot ng seatbelt. Pero nadiskubre pa ng P N P na may dalang isang kalibre trenta'y otso baril at kagamitan sa pagnanakaw ng mga sasakyan ng driver.
Meron tayong uh, sinosurveillance na tao na involved to sa um, carnapping. So matagal na tong minamanmanan. Nagkataon na nandun sa um, uh, San Simon, so na-apprehend ng tropa.
Sa follow-up operation ng P N P, natunton din ang garahe sa Barangay Telacsan, Macabebe, kung saan pitong iba't ibang uri ng sasakyan na hinihinalang mga nakaw ang natuklasan. Natuklasan sa garahe ng bahay ay inuupahan ng isang Roel Punzalan, apatnapu't anim na taong gulang ng Barangay Gatbuca, Calumpit, Bulacan, ang isang Honda City na walang plate number, isang Honda Civic E S I na walang plate number, isang Toyota Innova na walang plate number, isang Ford Escape na may plakang Z G P one six nine, isang Toyota Avanza na may plakang V E C nine eight five, isang Mitsubishi Adventure na may plakang P Q P six eight two at isang Toyota Vios na may plakang Z N F six one four.
Yung Dingdong, siya yung taga-pitas ng vehicle, uh, mostly in Metro Manila, Quezon City. Tapos eh, yung financier, namimili ng uh, uh, wreck as, at the same time, um, yung, yung carnap vehicle, uh, si Mister Punsalan. So meron siyang mechanic na <clears throat> ang pangalan na uh, Aka Michael. Michael uh, Balmores. Siya yung mechanic, siya yung nagdi-dismantle, siya yung naghahati-hati ng mga vehicle, siya rin yung nag-assemble ng.
Pero ayon kay Hacaban, wala man ang kaugnayan ng grupong ito sa Dominguez Carnap Group na nag-operate sa Pampanga nitong mga nakalipas na taon.
Kasi nung nawala si Dominguez, may nawala yung bigger pie ng carnapping, pero may natira. Ito siguro yung mga tumitira ng mga uh, <clears throat> yung mga uh, forty percent na naiwan doon sa mga nagkakarnap sa Metro Manila.
Sa garahe ni Punzalan, nakita ng carnap victim na si Lilian Sabado ng Barangay Congressional Quezon City ang kanyang Honda City. Nawala raw sa Barangay Toro, Quezon City nitong linggo, ikatatlumpu ng Oktubre ang kanyang sasakyan.
Ang una pong talagang ang sa tingin ko na pinakamalaking identification, yung sticker po.
No, may sticker. Uh, hindi ko na lang po i-ano ang sticker, no? Sticker yon para sa sa amin po, sa trabaho ko. At the same time, yung susi, nadala ko yung original, eksakto po. Ngayon namin na-realize na hindi lang pala basta-bastang lock. Kailangan gagawa ka pa ng ibang paraan para talagang may totally lock. Uh, at saka hindi dapat kampante.
Depensa naman ni Punzalan, tatlong taon na umano siyang bumibili ng mga sirang sasakyan mula sa mga kumpanya ng insurance.
Eh, bali yun lang pong isa na yun ang hindi ko ini-expect na
Anong isa, sir?
yung isa pong, yung city, yung isang unit na yun. Opo. Hindi ko po ini-expect na yun o, karnap. Kasi yung, uh, yung pong dingdong, kasi po, eh, yun po kasi yung bumili nung isang, isang sasakyan namin na.
Ayon naman sa mekaniko na si Michael Balmores, pang-apat na araw pa lamang umano niya sa trabaho bilang mekaniko.
Hindi naman po talaga ako mekaniko, nangungumpleto po ako. Yung mga upuan lang po, yung mga panloob, yung nilalagay ko lang po.
Patuloy ang proseso ng macro-etching ng H P G three sa mga na-recover na sasakyan na kasalukuyang naka-impound sa compound ng H P G three. Inaasahang matatapos ang resulta ng pagsusuri sa mga sasakyan sa mga susunod na araw. Kasama si cameraman William Crawford Palo, ako si Jeffrey Gomez nag-uulat para sa C L T V thirty-six, Balitaan.